Kaberks, last day na nung anak kong si Angelo sa trabaho niya.
Yes.
Kumusta yung last day mo sa trabaho, anak?
Okay naman. Maraming natutunan, syempre. Nung nag-start ako ng trabaho sa Waves, syempre bago tayong lahat, kailangan makipag-adjust, mga bagong tao ang nakilala mo, and ang daming changes na meron sa environment and sa acquaintances na din. Yung feel ko na yun sa manager ko, hello Manager Josephine.
Hello, madam.
Parang wala lang, parang normal lang na co-workers kami na walang hierarchy na, oh, ako yung manager, ako ikaw staff ko. Walang ganon. It's about working with people, not working for someone. Ganun siya. Tapos, ayun nga, nagpaalam na ako kaninang shift ko. And then, may nag-approach sa akin na isang regular customer ko na lagi niyang order is same order pa rin. Kaya tumatak na sa isipan namin. Ganoon naman minsan yung ano, yung mga baristas na okay, regular namin siya. Siyempre, alamin namin yung pangalan nila, yung order nila, ganyan. Parang interaction lang. Tawag niya sa sarili niya, Mr. Predictable. May inabot siya sa akin sobre. And then, Hindi.
Pera?
Sobre lang, Sobre.
Pera.
<laughs> And then, ayun nga, yung Ito, nandito yung sobre.
Ano yung, so, asan yung sobre? Ano yung laman? Pang grocery ba natin yan?
Ayan. Nakalagay sa niya, "To the best London Fog Maker." <laughs> Di ba? Meron akong nickname para sa kanya.
London Fog Maker?
So, London Fog Maker. Ang London Fog, basta Drink yon.
Oo.
Ako lagi gumagawa ng drink niya eh. And then, ito yung sabi. Sabi niya, "I thought I'd write you this card to show my thanks for making my life a little better. Best of luck to you whenever you go. From Mr. Predictable." Ayun lang. Like, ako nagagawa ko ng, iyak na ako.
Naiyak ka na. Ba't naiyak ka? Naiyak ka dahil na-appreciate mo yung letter ni ano, ni customer.
Na okay kasama yung customer service, like maging friendly, pero yung sa akin, genuine. Like, gusto ko sila kilalanin and everything. Tas may impact pala yun sa iba naming customers, which is, I am glad lang na may nagawa ako para sa kanila. Kahit para sa akin, normal lang yun. Pero para sa kanila, malaki pala yung impact. And which is nice because Ang pagiging mabuti, libre lang yan. Yung kapalit naman, of course, appreciation and
Ayun yung masarap kapag nagtatrabaho ka, yung hindi yung sahod mo o yung tip mo eh. Yung kung paano mo mapapasaya yung customer mo eh. Si Chris Kusinero bilang isang cook, meron din tayo mga customer na pag nagustuhan yung pagkain mo, talaga ko-compliment. "Sino yung nagluto nito?" Tapos tatawagin ka pa personally. Tapos sasabihin sa'yo na, "I like the way you cook the food," and mga ganon. So, nakaka-appreciate yung nakakagaan ng loob na na-inspire ka pa lalo na magluto. So, kagaya niya bilang barista, it's not about the job, it's not about your work, but it's how you connect with the customer. That's one of the reason kung paano mag-survive o paano mag-click or maging gumanda or maging maganda ang business mo dahil sa trato mo sa mga customer mo. Ako, bilang isang tao, sabi ko sa sarili ko, if ever I'm going to have a business, I'm not going to treat my customer as customer. I'm going to treat them as my family. Whatever you want to serve to your family, that's how you're going to serve to your customer. So, it's going to be a, ano talaga, ma-appreciate talaga nila, di ba?
Kaya yung paggawa ko ng coffee, yung paggawa ko ng drinks, hindi lang dahil ay trabaho ko to. It's from my heart na gusto ko rin naman pasayahin yung mga tao sa paggawa ko ng drinks, sa mga latte arts ko, and of course, papasayahin ko sila kasi minsan sa shift ko, kumakanta-kanta ako eh. <laughs> Di ko na mamalayan kung tumatawa na pala yung mga customers.
So, kagaya nga ng sinabi ni Angelo, si Papa niya rin, kumakanta rin ako. Nagtrabaho ako sa Teppanyaki, yung isang table na nagluluto ka sa harap ng mga customer. Kumakanta din ako sa mga kumakain sa lamesa. So siguro sa akin yan nakuha yun. <laughs> But the fact that the way you treat your customer, talagang maganda yung magiging feedback niya. As long that you're enjoying your job and the feedback, the return is going to be good. Always good.
Tama.
Kaya nga, sabi ng anak ko, he's going to work while sem break. Sabi ko, "Sige, that's good for you. You can save some money. At the same time, you can buy whatever you want. And at the same time, you can help your mom in the Philippines. You can bring some money to her." So I said, "Yes, go ahead, anak. I'm always here. I'm supporting you." And then, Yun, natututo siya. That's what matters to me. Yung natututo yung anak ko na tumayo siya sa sarili niyang paa. Maraming mga nagko-comment dyan, binibaby ko daw, baby damulag, ganito, ganyan.
Pero what's happening at the back, like backstage, is nag-e-effort din ako mag-isa. Kasi ayoko naman lagi umasa kay Papa.
There are times, even malamig, hindi ko siya hinahatid sa work because I want him to learn. So, hindi yung para ma-experience niya yung na-experience ko, but para matuto siya na there are some certain situation na pwede mangyari sa kanya to. So, ready siya kasi na-experience na niya. That's what I want him to know and what I want him to learn and to experience na when you're here in Canada, it's not going to be easy. Others think that it's easy to live here in Canada, but it's not, especially in the winter.
Kaya nga naalala ko nung mga first years ko sa Canada, hinahatid-hatid niyo ako. But gradually, parang ako na yung nagiging lokal ng Canada, <laughs> ng Calgary.
Yes. <laughs> Mas alam pa niya yung mga station dito ng train, yung mga bus na kung saan dadaan.
Alam ko na.
Ako, tanga-tanga ako sa mga ganyan. Kasi ako laging may sasakyan. So, at least natututo siya.
And
Yun yung mga isa sa mga gusto kong matutunan ng anak ko.
experience is the best teacher.
Correct. And kahit matanda ka na, it's always a learning process. Di ba?
Hindi naman natitigil yan eh.
Correct. Kahit matanda na, si papa niya nga eh. Minsan tinatanong ko kasi lalo na ngayon, mga gadget ngayon. <laughs> Anak, ano ba to anak? Nak, ikaw na nga yung magawa ng form ko kasi iba na ngayon. Mga ganon. So, continuous learning. Yun yung mga, pareho kaming natututunan namin yun. At kami mag-ama, kahit na hindi kami lumaki sa isa't isa, kahit na 18 years kaming hindi nagkita ng anak ko, I'm always here to support him. Saka, all the best para sa anak ko. Kasi, ano mang sabihin ng mga basher natin dyan, you will always be my baby boy. <laughs>
Your one and only.
My one and only baby boy. So, paano mga kaberks? Maraming salamat sa inyong panonood. Chris Kusinero, ang inyong
At Angelo, kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada, at kaberks!
Kaberks. Hanggang sa ulitin po at nag-share lang kami ng kwento ng buhay ni Angelo kasi last day niya na ngayon sa work niya.
Kwento. Tama.
At in 2 weeks, back to school na ulit siya.
Ayun.
So, continue na natin yung kanyang pag-film. Yun yung kanyang course na kinuha.
Yes.
Bakit pag-film yung kinuha mong course? Bakit ganito? Bakit ganyan?
Ganito yan!
Next time!
Next time na. Next video natin. So, paano mga ka-Berks?
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay.
Bye-bye!
Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga ka-Berks, tara muna gala. Mga lugar dito kanyang ipapakita.